Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ipinahayag ng dating gobernador ng Ilocos Sur na si Chavit Singson na magbibigay siya ng ₱5 million kay Carlos Yulo, ang dalawang beses na nagwagi ng Olympic gold medal, kung tatanggapin nito ang pera kasama ang kanyang pamilya. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Singson na iniaalok niya ang deal upang matulungan si Carlos na makipagkasundo sa kanyang pamilya at pag-usapan ang kanilang mga hindi pagkakaintindihan. Nilinaw rin ni Singson na hindi niya ibinibigay ang ₱5 million kay Carlos dahil sa pagkapanalo nito ng ginto kundi upang maging tulay para ayusin ang pamilya ng atleta.
Para lang magsama-sama sila ang buong pamilya, magbibigay ako ng 5 bilyon. Dahil hindi sa panalo niyang gold na sa Olympic, more on yung sa pamilya. Kasi naramdaman ko yung kaaway mo yung anak mo. Masakit sa ama na aawayin ka anak mo. At hindi man lang sila inimbita.
Ramdam din ng negosyante na magiging mahirap para kay Yulo na harapin ang kanyang ina dahil sa kanilang mga isyu.
Ang sigurado, si Carlos Yulo at saka yung tatay, mga kapatid, mga pamilya nila, yung nanay ang kinakausap pa dahil masama ang loob ng bata. Dahil may away yata na nakaraan.
Gayunpaman, sinabi ni Singson na magiging masaya na siya kahit ang ama lang ni Carlos ang dumalo sa presentasyon ng ₱5 million.
May sinabi sa akin eh, hindi ko lang mabanggit dito yung personal na away nilang mag-ina. Pero yung tatay, parang pumayag na na magbati sila, sa kaya dadalhin yung pamilya sa akin. Importante kasi sa atin yan dahil ang bilin ng Diyos, 10 lang eh. Honor thy father and thy mother. Di ba?
Hinimok din niya si Carlos na patawarin ang kanyang ina.
Wala ka naman dito sa mundo ito kundi sa nanay at tatay mo. So nakikiusap ako, maligaya kayong pamilya, maligaya na rin ako. Kaya nagbibigay ako ng 5 milyon sa pamilya niyo kung mapatawad niyo isa't isa.
Maaalalang naging publiko ang alitan ng pamilya ni Carlos matapos umanong tumanggi si Angelica Yulo na suportahan ang kanyang anak base sa kanyang mga post sa Facebook. Lalong lumala ang isyu nang sabihin ni Carlos na zeroed ang kanyang mga bank account ng kanyang mga magulang. Gayunpaman, ang mga magulang ni Carlos ay itinuturo ang kasintahan ng gymnast na si Chloe San Jose na di umano'y sanhi ng lahat ng problema sa kanilang pamilya.